Isang sunog ang nasaksihan natin dito sa may tapat ng SM Bacoor, likod ng Mercury Drugs. April 14 na around 4 PM ngayong araw, hapon. So mabilis na naapula ng mga pamatay sunog katuwang ang mga residente ng lugar kaya mabilis ang pag-apula ng apoy at hindi na kumalat doon sa karamihan ng mga pamamahay ng bar sa Habay 1, Bacoor, Cavite. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy nilang inaapula ang konting apoy at umuusok sa ngayon. So kumbaga fire out na rin to sa kasalukuyan. Kung nagkataon po na hindi napula kagad ng mga pamatay sunog katuwang ang mga residente ay napakalaking pinsala po sa lugar nito sapagkat dikit-dikit ang mga pamahay bukod doon sa masikip na daanan ng mga pamatay sunog at halos wala kang madadaanan, ma-penetrate dahil parang eskinita lang yung daanin. So magiging hose na lang o ang ipapasok mo lang, di mo maipapasok yung fire truck mo dito dahil napakasikip po ng mga eskinita. So napakalaking bagay ho dito na nakikita niyo sa video na nagkakatulong-tulong yung mga residente kaya mabilis na apula yung mga apoy. Kaya salute ho sa mga pamatay sunog, sampu ho ng mga residente ng lugar na ito at na mabilis nila napula ang apoy.